Mga luma at tradisyonal na jeepney sa Pilipinas, dapat na nga bang i-phase out? Ang nais kasi ng ating gobyerno ay gawing mas moderno ang sistema ng transportasyon ng bansa kung saan ang mga lumang jeepney ay papalitan na lamang ng mga minibuses. Nabuo ang idea na ito kung saan ang gobyerno ay nangalap ng mga impormasyon base sa mga reklamo ng mismong mga commuters, kung saan ay napakaraming reklamo ang natanggap ng ahensya ng ating gobyerno, kung saan umano sa mga lumang jeepney ay siksikan ng mga pasahero. Kadalasan pa nga ay nai-stuck ang pasahero sa gitna ng pampasaherong jeepney dahil ayaw nang magsiusog ng mga nakaupo sa loob nito.
Hindi pwede, walang karapatan yun!
Bukod pa rito ay madalas mauntog ang mga pasahero kung kaya't iminungkahi ng pamahalaan na gawing dalawahan at isahan na lamang ang upuan ng mga ito, at upang hindi mauntog ang mga pasahero ay kinakailangan ding pataasan ang bubong nito. At para naman sa mga bata at matatanda na hirap sumakay sa mga pampasaherong jeepney ay iminungkahi rin na gawing mababa ang pasukan nito. Kaya naman nauwi sa isang minibus ang kanilang plano. Kaya naman may ilang mga Pilipino ang sinunod ang planong ito kung saan ay gumawa sila ng mga minibus type na jeepney kung saan ay pumasa naman ito sa standard na ipinatutupad ng ating pamahalaan. Kaya't kahit pang mga mamamayang Pilipino ay nagustuhan din naman ang idea na ito dahil bukod sa mas magiging komportable at mas ligtas na ang mga pasahero ay magbibigay din ito ng magandang imahe sa bansa at hindi mawawala ang tradisyonal na public utility vehicle na nakasanayan na ng mga Pilipino. Pero dahil nga biglang nagsulputan ng mga minibuses sa Pilipinas na bukod sa gawang China ay dumoble rin ang presyo nito dahil sa demand ng bansa para dito, dahil ang nais mangyari ng ating gobyerno ay i-phase out na lamang ang mga lumang jeepney at palitan ng mga minibuses ang mga ito. Kaya naman hindi maiaalis sa taong bayan na mag-isip na may nangyayaring korupsyon sa usaping ito dahil imbis na suportahan ng ating gobyerno ang mga Pilipinong nagsisikap na i-upgrade ang mga sasakyang ito ay ang mga manufacturer na lamang mula sa ibang bansa ang tila nga ay naging priority ng ating gobyerno, kung kaya't mas tumaas pa ang demand nito na nagdulot sa pagdoble ng presyo ng mga minibuses na ito. Kaya't upang masolusyonan ang problemang ito ay kinakailangan lamang na gumawa ng hakbang ang gobyerno upang magkaroon ng kakayahan ng ating kapwa Pilipino upang maisulong ang pagre-rehabilitate sa mga lumang jeepney na ito. Sa ganitong paraan ay mas makatutulong pa sila sa paglago ng ating ekonomiya kumpara sa mga dayuhang gawa, lalo pa at nagmula sa mga mapang-abusong bansa gaya ng China. Kaya't kahit gaano pa kaganda ang layunin ng programang ito ay hindi maiiwasang maging basura na lamang ito sa paningin ng mga tao.
dahil lumalabas na korupsyon na lamang ang naging priority sa programang ito at hindi ang mga mamamayang Pilipino. Kaya't marapat lamang na isulong din ng ating gobyerno na i-rehabilitate na lamang ang mga lumang jeepney sa Pilipinas nang sa ganon ay mas mabawasan ang gastos ng mga jeepney operator at driver sa Pilipinas na maaapektuhan ng phase out. Kung ito kasi ang isusulong ng ating gobyerno, ay mapangangalagaan pa natin ang mga jeepney na gawang Pilipino at mababawasang muli ang pagdepende natin sa produkto ng mga dayo, lalo na kung magmumula pa ito sa bansa ng mga hindot na komunistang Chino. Gayunpaman ang mga driver at operator ay kinakailangan din namang sumunod sa makabagong sistema ng ating gobyerno kung saan ay tila nga magsisilbing trabahante na lamang sila sa sitwasyong ito. Ang ilan kasi sa mga driver na sila ring may-ari ng mga jeepney sa Pilipinas ay malayang nakapamamasada sa oras na naisin nila. Subalit sa makabagong sistema ay may oras na ang mga pasok nila. Gayunpaman ay mas marami na silang benepisyo na makukuha sa gobyerno bilang mga regular na empleyado. Kaya't mas magkakaroon na ng disiplina ang mga driver ng mga sasakyang ito at mas mabilis maipaabot ng gobyerno sa bawat isa ang mga tulong at adjustment na makaaapekto sa daloy ng trapiko at presyo ng langis sa merkado. Hindi katulad sa kasalukuyang panahon ay madalas nabibigla ang mga driver sa ilang mga pagbabago na nauuwi lamang sa pagwiwelga ng mga ito na sumisira ng matindi sa daloy ng trapiko. Kaya't sa sistemang ito ay mas magiging organisado na sila sa makabagong sistema at mas magiging maayos din ang tax revenue na makukuha rito ng ating gobyerno dahil ticketing system na lamang ang transaksyon sa pagbabayad ng pamasahe kung saan ay madaling malalaman ng ating gobyerno ang taunang kinikita ng mga ito na magiging daan sa mas madaling pag-a-adjust ng gobyerno sa pagtataas o pagbababa ng pamasahe ng mga tao. At para naman sa mga matatandang driver na natatakot mawalan ng trabaho dahil sa katandaan ng mga ito, ay maaari naman siguro silang bigyan ng alternatibong pangkabuhayan ng ating gobyerno dahil ang ganito katandang tsuper na Pilipino ay marapat lamang siguro talagang pinagpapahinga na sa pagmamaneho para na rin sa kaligtasan nito at ng mga pasahero. Kaya't kung nais ng ating gobyerno na maipatupad ang pagbabagong ito, ay kailangan din nilang maisaayos sa makatarungang pamamaraan ang mga mawawalan ng trabaho dahil maganda man sa paningin ng mga tao ang programang ito, kung marami namang pamilya ang mawawalan ng pagkain sa kani-kanilang mga plato, ay para na rin nating sinabi na makasarili ang mga Pilipino. Maaaring marami ang nagagalit sa mga jeepney driver dahil sila ay tinaguriang hari ng kalsada kung saan ang karamihan ay kaskasero at walang pakialam sa iba, mamamasada, kahit pa makapal na itim na usok na ang kanilang ibinubuga at kapag sila ay nasita ay dadaanin nila ang pamahalaan sa pagwewelga. Kaya't hindi natin maiiwasan na baliwalain na lamang ng iba ang sasapitin ng mga jeepney driver sa pagbabagong ito.
Gayunpaman ay may mga jeepney driver pa rin naman na sumusunod sa mga alituntunin ng ating gobyerno, kaya't sana ay mabigyan pa rin sila ng pagkakataon upang makapagtrabaho at kung maipatutupad ang makabagong sistemang ito ay tiyak hindi na uubra ang mga driver na abusado dahil mas magiging organisado ang bansa sa pamamahala ng pagbabagong ito, kaya't makatutulong para sa lahat ang pagbabagong ito. Iyon nga lang ay dapat huwag lamang natin basta pabayaan ang ating mga kapwa Pilipino.
Natin sa ating modern traditional jeepney na ito.
Oo. Sa susunod na gawa, meron na noon.
Sa susunod na gawa, ayan. So sa ngayon, ito pa lang is yung pinaka-entry level pa lang, sir, no?
Oo.
Na, pero sir, kaya naman lagyan ng aircon.
Kaya-kaya.
Kayang-kaya, no? Lalagyan lang ng ano, dito banda, no, sir, no?
Oo. Kaya lamang, hindi siyempre mag-additional tayo ng ano, ng price.
Ayan. Price para sa aircon.
Oo.
Sir, bali, kung sakali, package na. May pasukan ng PWD sa likod, aircon, ayan, and then loaded. Halimbawa, kagaya niyan, gusto nila may TV, ganyan.
Mm. Oo.
Magkano aabutin lahat, sir?
Aabutin nito ng mga 1.350.
1.350.
Oo.
So, napakalayo dun sa 2.8 or 3.2 million na gusto nilang ilabas, di ba?
Oo. Oo.
<laughs> Ayan. So, 1.350, yun, sir, eh, pwede pang madagdagan conforme sa gusto ng nagpapagawa.
Oo, conforme sa gusto mo nagpapagawa. Kung ano idadagdag sa loob.
Ayan. Kung ano yung mga idadagdag sa loob.
Mm.
Ayan. And then, syempre, ayun nga, ito yung kanyang interior. Sir, pansin ko lang, parang meron tayong, ano rito? Ayun, oh.
Oo, oo, dahil nakadesign siya sa paharapang upuan.
Parang hagdanan. Okay. So, bali, ang dapat gagawin mong design is parang captain seat.
Mm. Oo, captain seat.
So, ang nangyari,
Ang nangyari ganito, gawa ng masyadong lalaki ang presyo.
okay.
Mm.
Kaya, ang ginawa niya is yung traditional na lang na ano, na upuan.
Ganito, oo, traditional na lang. Mm.
Ayan. So, pero ang lalabas na sa susunod nito is flat lang talaga dapat.
Flat na ito.
Pero pwede rin gawing captain seat, kaya lang medyo pricey din.
Oo.
Paano yun, sir? Halimbawa, gusto magpagawa ng ano, ng kagaya niyan, naka-captain seat din siya, 2x3. Kaya naman.
Oo, kaya naman.
Magkano abutin naman yung ganun, sir?
Mag-additional nga ng ano, eh, gawa ng ang hinihingi nga sa akin nung 120.
120. Nung,
Oo, ikakabit na lang ang pagdating dito eh.
kumbaga plug and play na lang.
Oo.
So once na umorder ka, kabit na lang ng kabit.
Oo. Kabit lang ang kabit.
Okay. So bali mag-additional na 120.
Oo. Sa upuan.
So sa 1.350, possible mag-additional na 120 kung gusto nila is yung naka-captain seat.
Oo. Oo, yun. Oo, captain seat.
Yun. So sa mga di pa nakakita ng captain seat, kung ano ibig sabihin nun, yun yung nasa bus, sir, no?
Yun.
Yung bus na 2x3, ganun.
Oo.
Tama naman, sir.
Oo, tama.
<laughs> Ayan. Okay.
Oo.